Pag-access sa ilang serbisyo ng Philhealth, mas pinadali gamit ang smartphones. Mas pinadali na ang pag-access sa ilang serbisyo ng Philhealth gamit lamang ang smartphones dahil sa bagong inilunsad na E-Philhealth na nakapaloob sa eGovPH application. Ayon sa Philhealth, malaking ginhawa at tulong ito para sa mga miyembro, lalong-lalo na po sa mga empleyado dahil hindi na po sila tutungo o pupunta pa sa mga branches ng ahensya upang ma-check o i-update ang kanilang mga record. Upang ma-access ang E-Philhealth, dapat munang mag-register sa kanilang Philhealth Member Portal na matatagpuan sa kanilang website. Kailangan lamang po dito sa pagrerehistro ang Philhealth number at email address. Kailangan ding ma-download ang eGovPH app sa inyong mobile phone. Pagkatapos ay mag-login gamit ang inyong credentials. Dito ay makikita na po ang ilan sa mga serbisyo ng Philhealth. Kapag mayroon ng account, maaari nang tingnan ng mga miyembro ang kanilang profile, i-track ang kanilang contributions at mga benepisyong natanggap, gayon din ang mga nakadeklarang beneficiary sa ahensya. Maaari ring pumili ang mga miyembro ng mga primary care services providers sa pamamagitan ng Konsulta package at makapag-re-rehistro sa kanilang napiling provider. Pwede ring i-download at i-print ng Philhealth members ang kanilang mga data records mula sa e-PhilHealth. Ang nasabing programa ay kasama sa mga hakbang ng gobyerno na ipinag-utos si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa pagpapaigting ng ease of doing business sa bansa at pagbibigay ng digital services para sa mga Pilipino.
Unang sigaw.